Pagkakataon at bago ka makabiyahe ulit, ikaw pag drug test ulit at positive, ano yun?
Indefinite na.
Kasi hindi lahat sa atin, katulad niyan, nangyari nakaraan LTO, random. O di ba, ilan naging positive? Ano nangyari sa kanila? Kinuha yung lisensya. Di ba? O, ano nangyari hanggang ngayon? Ilan lang na ibalik ang lisensya? Dalawa. Kung di ka pa makikiusap sa hepe ng ano, hindi ibibigay yon. Totoo lang. Mabigat yon. Kasi parang kalalabas yan, revoke ang lisensya mo eh. O ngayon, itatanong namin sa inyo, ano ang gusto nyo na penalty sa taong naging positibo sa droga?
Indefinite hanggat hindi nagpapa, negative.
First offense, ano gusto nyo?
Pareha, para magbago.
Sino gagastos sa rehab?
Gagastosan pa natin yun.
Si Alex. Ah, kaya.
Hindi, tokhang na lang.
Okay, hindi. Suggestion kayo. Sa first offense,
Indefinite.
Ah, sige.
indefinite kagad.
Oo.
O, second offense. Pag napatunayan ulit sa drug test,
Definite ulit. Out.
expulsion.
Face out na.
Yun na yun.
Hanggang kailan tatagal ang indefinite? Tanong namin sa inyo.
O.
Hanggat hindi nag-negative.
Ha?
Hanggat hindi nag-negative, magpapatrag ulit siya. Pag nag-negative na,
Ano hanggang di nagne-negative?
Ibig sabihin, susunod na drug test niya, kailangan negative na siya.
Oh, eh, ipakita niya.
Pero paano yung pag nag-positive ulit?
pag nag-positive pa rin siya,
Tuluyan na.
Indefinite pa rin.
Tuluyan na, tuluyan na. Anay na yun.
Walang ano yun. O, tama ka, Alvin. Ano, sige, Alvin. Ano sa...
Kaya nga, wala na yun. Eh, anay na yan, alay na yan eh.
O, expulsion na.
Salot na yan pag umulit pa.
Wala nang third offense yan. Diretso na. Indefinite, and then after that, positive ulit, expulsion.
Dapat nga isako eh, bago ilubog sa dagat.
Okay, okay na tayo doon.
Na. Kaigit na.
Ano? Indefinite? Ilang araw? Ilang buwan? Isang taon? O, ganito. Hindi. Joke lang.
Hindi, seryoso lang, seryoso.
Pag sabi seryoso, indefinite.
Seryoso.
Ganito ah, pag nag-operation, indefinite, nahuli ka, di ba? Aantayin mo ang general meeting bago ka uli magpa-drug test.
Iba kasi yung ating pasahero, tao yung sakay natin eh.
Ang pinag-uusapan namin nga, pag sino'y mag-positive, 1 year suspension agad eh. 1 year suspension.
Sa akin, okay yun.
Yun ang ano namin, pinag-usapan namin kagabi. 1 year suspension. Tapos, pag nag-positive ka uli, expulsion.
Pre, mukhang positive ka.
Tanggal ka na sa pagkamembro. Kaya yung inaano ko sa inyo eh. Para
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Kung ayaw matulog, magpatulog kayo!
binababaan pa namin ngayon. Indefinite, wala na indefinite, ilang buwan o taon.
Hindi, quarterly.
Kasi alam nyo, ilapit natin sa real talk. Meron tayong membro, isang taon, nakatikim ng paghihirap. Hindi natin tinatanggalan sana ng hanap buhay yung membro. Ang kaso nga lang, ayaw nilang tigilan yung kanilang bisyo.
Oo.
Oo, aminin ko sa inyo, wala pa naman po tayong na gumagamit na nagkaroon ng bulilyaso. Pero hindi na po natin aantayin yung magkaganon.
Aantayin.
Kasi sa social media, masyado tayong binabanatan. Akala nila pamunuan, hindi kumikilos. Hindi kailangan humaba pa yan, aksyonan, o mangyari yung hindi natin
Inaasahan.
yung kanais-nais na mangyari. Kaya siguro ganito na lang. Yung isang taon, ang hirap. Gawin siguro natin 6 months sa unang ano, sa unang pag-positive. Oo. Okay ba kayo doon?
Oh, pwede na yun, pwede.
Kasi baka mamaya indefinite lang natin. Nagpa-drug test, kunyari, natanggal ng isang buwan, ano yun? Babalikan nyo kami. Negative na siya. Eh marami namang paraan para mag-negative ka.
Oo, eh, kumuha lang ng ihi ng bata, edi pasok negative na.
Diba? Siguro, kalahating taon. Okay? Okay tayo doon para maanoan lang natin.
Sige, sige, sige.
Sama-sama tayo, 6 na buwan.
Oh, 6 months.
O, ngayon pa lang hihingi na kami ng pasensya sa mga adik. Alam naman natin yan.
Hindi, choice.
Lalo na itong nasa likod ko.
Choice nila yun eh. <laughs>
Ang sabi ko, nasa likod ko ha. Oh.
Accepted din na sa likod mo, Pres, kasi napasma lang yan.
Yeah, pas ma. Sige. At meron rin tayong isang membro na naghahamon pa. Ah, hindi ko nababanggitin. At saka po pala, bibiglain po natin ang drug test.
Within 24 hours na hindi ka nagpa-drug test, matik, hindi ka muna makakabiyahe.
Nagpa-drug test.
At kapag lumagpas ng 3 araw na hindi ka talaga sumunod, pasok ka sa 6 na buwan na suspension. Anong dahilan mo? Bakit ayaw mo magpa-drug test? Eh, ibig sabihin nun, may tinatago ka.
Adik.
Maliwanag yon. Kaya, 6 na buwan pasok ka.
Pwede, pwede, pwede.
Tama ba yon? Pare Sek? 6 months. Okay, kay Dan?
Okay.
Sige. Okay. Oh, sa ano pa rin yon? Pag natapos mo yung 6 na buwan, sorpresa yon kung kailan ka ano, hindi mo kasabihin, pres, tapos na po yung 6 na buwan ko. Nasa administrasyon na. Okay, para maliwanag, sige, ganito, pare Arbix, after 6 months, pare, lagay natin dyan, within 1 month, within 1 month, doon ka namin uli hihingian ng drug test.
The drug test.
Hindi namin sasabihin sa'yo kung anong araw. Basta within 1 month. Okay tayo doon?
So, surprise.
Para ano, buti na lang binanggit niya, no? Oo. 1 month ang antayin niya para bigyan natin siya ng araw na magpa-drug test. Okay sa inyo yan, pre? Okay na.
Okay na.